Sa buong kapuluan, sa ating mahal na bansang Pilipinas, sa sandaigdigan. Lalo-lalo na po ngayon na nagkakaroon ng nagkakaroon po tayo ng agam-agam dala sa ating isip at puso. Alam po natin na ang pagkakataong ito, tanging ang Diyos ang hahawak sa atin sa umagang ito. Dahil ang magaganap po sa buhay natin, hindi po tayo pumapayag na tayo po eh, maagawan. Kaya po sa umagang ito, ang dasal po ng sandaigdigan. Muling magandang umaga po. Sa ngalan ng Ama, na Anak ng Liwanag na Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga sa inyo sa buong daigdig, lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. Ngayon po ay naririto tayo, ihanda po natin ang ating mariing panali- panalangin sa kaligtasan ng ating bansa. Ganon din po sa mga tao na itinataya ang kanilang buhay sa lahat na. Kaya ang lugar po ng Saint Joseph ay nananawagan sa buong simbahan, sa buong mga tao, sa lahat ng naniniwala sa ating mahal na Panginoon. Ito po ang araw ng ating kahilingan na bigyan mo po ng kaligtasan ang mahal na bansang Pilipinas, lalong-lalo na po ang ating mahal na Pangulo na siya po ang babraso na magiging karapat-dapat po ang kanyang, ah, ang kanyang sigaw. Kaya Ama naming nasa langit, gawaran mo po ng bendisyon ang lahat ng naririto sa gilid na ito, ah, sa kadahilanan. Naririto po ang kanilang taya na buhay. Bigyan mo po sila ng magandang pagkakataon. Huwag mo pong pabayaan dumanak ang dugo. Bigyan mo po ng liwanag ng kaisipan na wala sa kanila ang pagkamkam ng mga lugar by lugar. Sa kadahilanan, luluha po lalo ang, ang daigdig dahil ito po'y magkakahawa-hawa, ha? Magkakampi-kampihan. Kaya sa oras na ito, mga minamahal kong mga kababayan at lahat ng tao sa buong sandaigdigan at ganun din sa mahal na bansang Pilipinas, ang lahat ng simbahan ay buksan sa magandang pagkakataon to sa kaligtasan ng ating lugar na hindi tayo masakop ng nag-iinteres sa ating lugar. Mahal na Panginoon, ako po'y naririto, basbasan mo po ang lugar ng pinag-aawayang lugar.
Bigyan mo po sila ng angat na kalooban. Marating po nila ang tagumpay. Ma- uh, tanggalin mo po ang madilim na espiritu. Bigyan mo po sila sa kanilang utak na liwanag na hindi karapat-dapat. Bigyan mo rin din po ng pagkakataon ang mga tao na nagpapanig-panig sa kadahilanan. Kaya po sila nagkakampi-kampi. Hindi po tama ang ginagawa ng isang, isang lugar na ito na nakapapasok na nung malaunan eh, ini-interest pa. Kaya wala po kaming, wala po kaming dala, kundi kami po ay nagdarasal sa araw at oras na ito. Na ako po ay naririto, na ito po ay inutos lamang sa akin, na pinahanda po sa akin ng mahal na Panginoon, na ang buhok po niya, eh, idadantay ko po sa akin, at pagkatapos po, eh, idadantay ko po sa, sa namumuno ng mahal na bansang Pilipinas. Mahal na Panginoon, hindi ko po sukat akalain na ang buhok mo eh ibinigay mo sa akin na siya kong ibibigay na sandata sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kaya sa oras, araw at oras na ito, aking anak, itutuklob ko sa iyo ang buhok na narito. Humakbang ka at ibibigay ko ang tunay na linaw ng kakayanan pagkatao. Kaya ikaw ang dinakila at hinirang sa pagkakataong to. Sa ikaw, naririto pa lamang sa lupa, eh isa ka ng bayani ng sandaigdigan. Kaya, oh, aking anak, ipagpatuloy mo ang lahat na ito. Gawad bendisyon na di mo malilimutan. Pagmamahal sa buong pamilyang kinasasakupan, sa lahat ng kaanib sa pwersa mo, naririto ang buhok na sa pamamagitan ng buhok na ito, magkakaroon ng kaliligtasan, liwanag ang sandaigdigan, liwanag isip ng kaaway, liwanag ng isang lumalakad at tumatayo at tumakbang. Ako po ay naririto, umaasa at nananalig sa lahat ng magandang pagkakataon. Ang masama ay hindi mamamayani. Ang buti po ang magpupugad sa mahal na bansang Pilipinas. Kaya sa umagang ito, inulit ko, nananawagan po ako sa buong sandaigdigan, mahal na Panginoon. Ganon din po sa lahat ng loob ng simbahan. Tulungan mo po ang nagagapi. Bigyan mo po ng liwanag. Hindi pa man po'y nagpapasalamat kami sa inyong kinaroroonan. Ako po'y naririto, humihingi po ako ng pagbasa, mahal na Panginoon.
Sa pila na ito'y dapat ninyong malaman, aking mga anak, ako'y nandirito. Bakit sila ganyan sa kanilang madilim na kaisipan, nakikinabang na sila, gusto pa nilang masakop ang pwesto. Kaya kung sakali man ang sigaw ay pakinggan, iluwal ninyo, oh, mga anak, ang hindi inyong lugar. Kaya ayos lamang ang ginagawa niyo ito, nagsasanib pwersa kayo, ipaglaban niyo ang karapatan ninyo. Dahil kailan pa kayo kikilos kung hindi niyo gagawin ito? Kaya kayo ay dumilat, ipipila ko na kayo. Basta kayo ay naririyan. Dasal nyo ang kapanig nyo, ilaban nyo. At sa pamamagitan ng liwanag ng kandilang ito, magliliwanag ang sandaigdigan. Kaya naririto ang rolyo at hiwaga na ang lahat ng tao, basta may isang pananalig, Diyos ang patnubay, paniwalaang walang katapusan. Naririto po ako, si Mother Paring, nananawagan sa buong kapuluan, lahat. Itanim sa isip at puso, Panginoon, lukuban mo kami. Panginoon, ha, sakorohan mo kami. Panginoon, ibigay mo ang liwanag ng sandaigdigan. Panginoon, bigyan mo ng liwanag ang kaaway. Bigyan mo rin po ng kupkop ang namumuno sa pamamagitan ng buhok ng mahal na Panginoon na nakasuklob sa Kanya na ibinisbas sa buong sandaigdigan. Maraming maraming pong salamat sa umagang ito, August twelve, twenty twenty-three. Kami po eh, itataas po namin ang aming kanang kamay na hawakan mo po ang buong sandaigdigan. Subaybayan mo po silang lahat. Hinahagis ko po ang gawad bendisyon sa lahat ng tao, sa lahat ng naniniwala. Wala po akong magagawa. Binigyan po ako ng magandang pagka, ganitong pagkakataon. Ako po ay sumusunod lamang. Kaya nagbibigay po ako sa inyo ng galang na basta huwag tayong makalilimot. Taya po ang baraha. Ah, Diyos na ang bahala sa labanang ito. Sa magandang intensyon, manaig ang tunay na katotohanan. Ah, ibigay ang liwanag ng sandaigdigan. Magandang umaga po at ako po ay mag- magbibigay ng isang kaprasong pangungusap.
Ang aking, ang aking pong kaprasong uh, bibitiwan ay ganito. Noong ako po eh, siguro mga edad ko ay mga thirteen years old to fourteen. Kasi nag-aaral po ako noon sa trade school sa Kapitolyo ng Malolos. Meron po akong nakakilala na isang abogado, abogado ng pamilya namin. Eh, nangusap po sa, na, sa magulang ko, umaga po nagpunta sila. Nagkwentuhan po sila nung araw. Ang sabi po, ang, ang binalita po ng attorney na yun na hindi ko po makakalimutan. Kaya, kaya ko lang po senior ngayon, eh heto na, ganun pala ang buhay. Na malayo pa magaganap, alam na pala po ng mga tao. Isipin niyo po, eighty-three na ako ngayon. Eh nang marinig ko po ini, katorse anyos pa lamang ako. Ha? Nag-aaral po kasi ako ng uh, dressmaking uh, sa Bulacan Trade School. Ngayon, ang sabi po ba naman eh ganito eh. Ang kalaban ng Pilipinas, ang Red China, Russia. At pagkatapos, dito ko rin po narinig na uh, ito daw pong, ito daw na gagamitin dito sa atin. Eh, natandang-tanda ko pa po yun. Ha? Kung ano, hydrogen bomb and nitrogen bomb. Iyon po, tumanim na sa aking isipan. Ha? Tumanim na po. At kanina pong umaga, natulog po ako dahil alas kwatro po nagising ako at laman po ng isip ko itong nagaganap sa ito sa bansang Pilipinas. Kasi hindi naman po ako umaalis dito sa Saint Joseph Chapel. Ano po ba at pinaramdam sa akin iyang mga bagay na yan? Kaya hindi ko sukat akalain at nasilip ko po noong year two thousand twelve at lalong-lalo nitong mga nakaraan nito, nakita ko po ang magandang pakisamahan ng China at ng Philippines. At sa katotohanan po, ang lugar ng aming Bulacan, eh halos puro mga China, mga building ng mga China, pabrika po ng mga China ang naririto. Kaya nakalulungkot din ang nagaganap. Kaya ang tangi kong masasabi sa araw at oras na ito, eh tunay na ang ating dasal ang ating gamitin. At maniniwala tayo na hindi tayo agawan, ha? Hindi tayo kayang agawan ng teritoryo. Ay may Diyos na nangangasiwa tayo sa atin. Kaya nananawagan ako sa inyo, itanim niyo sa puso niyo, lahat kayo sa pagkakataon na ito, gumising na tayong lahat. Heto na ang mariin na uh, nagbibigay sa atin ng balisa at balakid. Kasi kapag hindi nagkaunawaan ito, eh malaki maraming luluha at dadanak ng dugo. Kaya sa pamamagitan ng sigaw ng Saint Joseph Chapel, tulungan mo po ang mga nagagapi. Hawakan mo po ang kanya-kanyang pakpak. Tulungan mo po ang kanya-kanyang isip. Bigyan mo po ng malinaw at malinis na isip. Kaya sa umagang ito, lahat tayo ay gumalaw. Hindi sa pamamagitan tayo na kung ano pa man ang gagawin natin. I, ibigay natin ang magandang pagkakataon sa mahal na Panginoon at sabihin natin na, Panginoon, Ama naming makapangyarihan, Inang Birhen, Mahal na Jesus, lahat ng banal, kayo na po ang lumukop sa aming kinasala, sa aming kinalalagyan, sa aming sinilangan. Kaya sa umagang ito, ang aking pong pagbabalita na naibalita ko sa inyo sa umagang ito, katorse anyos ako, nakita, nakausap po na dinig na dinig ng dalawang tenga ko. At doon ko rin po na doon ko rin po nalaman na ako'y katorse anyos na sabi din po ng abogadong iyan na bukas makalawa, kahit nasa may layong lugar, magkaka-face to face ang tao. Di po ba naganap ay ang yung cellphone? Ha? Dahil nung dati, ah, mahirap makausap yung mga nag-a-abroad. Di po ba nang dumating itong cellphone, nagkaroon po ng napakagandang ah, ah, pagpapala na kahit nasa malayo, ora mismo nagkakatawagan. At doon ko rin po narinig na ang lahat ng bahay ibubuwis. katorse anyos pa lang po ako yung narinig ko na ibubuwis. Kaya nga sabi po ng attorney na yan, na patay na siya, Attorney Alfredo Hilario. Ang sabi po niyan, para hindi kayo magbuwis ng, ng bahay na malaki, huwag kayong magpapawala ng kaprasong native as or kaprasong pawid o, o bimbo, ha? Ah, tabla, ha? Huwag puro semento. Kasi ang paniniwala ng, ng ating binubuwisan, kapag ikaw ay semento at pader ang nakalagay, may kakayanan. Ha? Kaya kapag daw na, ang sabi ng abogado na yan, kapag daw na merong native na bamboo wood, ha, pawid, ni, pawid, eh mabababa ang uh, buwis. Kaya sa umagang ito, ang tangi ko lang pong masasabi, eh ganito. Gumising po tayong lahat. Bigyan po natin ng bukas na aklat ang ating buhay. Inota po natin na ang ating karapat-dapat lamang gampanan ang dapat maganap. Subaybayan po tayo ng Diyos ng walang katapusan.
Kaya, ang aking pananawagan sa buong kapal- kapaligiran, dasal ang kailangan para ating maligtasan ang lahat ng uh, sakuna dito sa mahal na bansang Pilipinas. At ako po ay bumabati sa lahat ng may katungkulan na ipagpatuloy nyo basta kayo ay nasa tama. Ha? Subaybayan nyo ang lahat ng, ba- ng bagay. Ang aking masasabi, basta tama kayo, Diyos na ang bahala sa atin. I Ibatak natin ang bandera ng ang bandera ng bansang Pilipinas, ha, sa ating Panama na ito sa pamamagitan ng panig sanib pwersa. Dasal ang number one. Salamat po, magandang umaga po. Hindi ko na po nakahabaan, tanging ang Diyos na ang lulukob sa atin. At muli ko pong hinawakan at paliliparin ko po ito na ang balitang ang Diyos ang lulukob sa mamamayang Pilipino sa sandaigdigan. Ito po ang buhok niya na uh, nakasuot po, pinahubad sa akin. Kaya good morning po to everybody. Ah, ganun din ang mga taong may karamdaman, may problema. Bye-bye po.